Aba, namali ako. <laughs> Tinik na, nailagay ko doon sa laman. <laughs> Ayan po, at pagkatapos ay hahaluin natin maigi. Ayan po, at magdadala si Bossing ng patikim.
Wow!
Ikaw na lang po, tiya, magprito.
Ay, piprito pa ito. Oo, doon sa pinag-fridan.
Oo.
Salamat!
Adyaw, ikaw na lang din na magluto, ha.
Ah, salamat.
Prito mo na lang din.
Oh, ano ito?
Ito'y relyenong bangus, pero hilaw pa iyan. Paprito mo na lang kay Eric.
Wow! Salamat ini, may ulam.
Hello po! Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kanina nga po ay namingwit po kami ni Bossing ng bangus sa fish pond. At yun po ay lulutuin namin. Magre-relyenong bangus po kami. At yun po ay ihahanda namin ni Bossing sa nalalapit po niyang kaarawan. Ayan po. Pasilip muna dito sa labas. Grabe. Napakaganda na po ng panahon. Thank you, Lord. Yan po, at eto na yung mga bangus na nabingwit po namin ni Bossing. Dun po sa fish pond. Ito po ay tatanggalan ko na po ng kaliskis. Ayan po, at nag-uumpisa na po ako na magkaliskis po nitong bangus. Ito po yung mga rekado na isasahog po natin. Carrots, patatas, may pasas. Ayan. Ayan po, to the rescue si Bossing sa pagkakaliskis po ng bangus. Para po mabilis ang aming trabaho. Habang nagkakaliskis po dun si Bossing ay re-ready ko na po itong mga sangkap. Magtatalop na po tayo nitong mga patatas at carrots. Ilang piraso pala yung bangus natin, Boss? Hindi ko na nabilang.
Ito pong ating patatas ay akin na lang ipo-food processor para mabilis. Patatas at carrots. Yan, okay na po ito. Pati po itong carrots ay atin na rin ipo-food processor para mabilis. Yan, ilang minute. Wala pang isang minuto. Okay na po ito. Ganyan yung kabilis. Ito po yung ating bangus. Bale, ito po ay nakaliskis na natin. At dito po sa may parting buntot ay atin lang pong babaliin. Yan. Babaluktutin lang po natin.
Ito ko walang laman.
Yan. Tapos, susundutin na po natin itong loob. Para po matanggal yung laman. Yan. Ito naman pong balat ng bangus ay ito po'y matibay.
Ubos.
Yan.
Sandali.
Ganyan lang po. Paikot po. Para
Ayun na, tatap.
matanggal po yung laman.
Gusto mo pa?
Yan. Ayan po, at katulong na rin natin si Bossing. Dapat binaluktot mo muna yung pinakadulo.
Naputok ko nga eh.
Naputok. Yan.
Ubos. Isa pa?
Medyo matrabaho po ito. Sakripisyo sa pagtatanggal ng laman. Pero ito naman po ay pagkatapos nito ay sulit. Nagtatanggal ka na pala eh. <laughs> Ba't ka nagtatawa? Kukuha ko ng lagay na natanggal.
Dapat nga doon sa may tubig, hindi rin dito.
Yan, wala na po itong laman. Ito na po siya. Ito po naman ay ating lulutuin.
Basic.
<laughs> Basic.
Basic.
Basic lang daw po kay Bossing eh. Pagtatanggal. Ayan po, at ito na po yung laman na yung bangus. Ito po ay lulutuin natin. May rekado na po ito. Paminta, asin. Ayan, pakukuluan lang po natin hanggang sa maluto. Ito naman po yung ating mga bangus na natanggalan na po ng laman. Ayan. Mamaya po natin ito lalagyan ng laman, ng palaman sa loob.
A few minutes later.
Ayan guys, at luto na po. Aahunin na po natin ito para mapalamig na po. At nang mahimay na rin natin. Ayan po, at naghihimay na po kami ni Kim. Ito po yung ating bangus na niluto na. Si Kim naman po ay naghugas ng maigi ng kamay. Si Kim po ay half day ang pasok, kaya nandito na. Ano kaya, Nini? Isang oras ka ta dito? Ha?
Baka po.
<laughs> Kaya nga, hindi pa kita nakakaisa. Para ako'y inaantok pagtatanggal ng tinik. <laughs> Aba, namali ako. <laughs> Tinik na, nailagay ko doon sa laman. <laughs> Nawaw, mali eh.
Much, much, much later.
Ayan po, at maigit dumating si Bossing. May makakatulong kami ni Nini. At si Bossing ay mabilis-bilis maghihimay. Ayan po, at ito na yung mga ingredients ng ating relyenong bangus. Meron po tayo ditong giniling na karneng baboy. Tapos, ito po yung ating laman ng bangus. Ito po ay wala na ang tinik. Meron po tayong pasas, sibuyas, bawang, green peas, bell pepper, tapos po ay may carrots at patatas. Medyo nangitim na po yung ating patatas. At kanina ko pa yun.
Ito.
<laughs> Oo. Nauna ko na pong ihanda kanina. Ay medyo nangitim na. Pero okay lang po iyon. Pwede lang naman. Ayan, at nagpainit na po si Nini ng mantika. Ikaw, Nini, ang magigisa. Yun ang gamitin mo, Nini. Ayan, at si Nini po ang ating katulong.
Ito.
Ayan, oo. Gisa mo na ang bawang at sibuyas.
Lahat po. Kulang pa yung mantika.
Oo. Okay lang, yan, okay lang. At magmamanti-mantika pa itong karneng baboy. Okay na yung bawang at sibuyas, Nini. Kuyumpis na. Ilagay mo na rin yung...
Ito po.
Sige, taktak mo.
Wait.
Taktakin. Lulutuin lang muna po natin maigi ang karne. Sasangkutsahin at kapag ka yung parang namumula-mula na, ay sakalaan natin ilalagay itong laman ng isda. Madami iyan. Kaya wala medyo mo lasang-lasa ang paminta. Yan, okay na yun. Asin.
Gaano po kadami?
Tansya. Sige. Sige, mamaya na lang natin tikman.
Pa po.
Kapag ka pag nailagay na natin lahat ng ingredients.
A few minutes later.
Ayan po, at pagkaraan ng ilang sandali ay namumutok-mutok na at namumula-mula na.
Baka ako naputok.
Ako na kanini muna. Sige po. Ito po kanina ay nagtubig. Nagsabaw. Tapos ay ngayon ay bayan. Namumutok-mutok na at namumula-mula na. At ilalagay na po natin ito ah. Ilalagay na po natin itong isda. Lahat po ng ingredients ay ilalagay na natin. Ito pong carrots, ilalagay na rin natin. Saka po itong pasas. Lahat po ng ingredients, ilalagay na po natin. Saka po itong bell pepper. Ayan po, at pagkatapos ay hahaluin natin maigi. At pagkahalo po nito ay ating titikman ng ayon sa ating panlasa. Hahaluin lang maigi. Ay! Yan guys, at lalagyan po natin ng kaunting toyo. Kaunti lang po. Maglalagay na po tayo ng palaman dito sa ating bangus.
Maingay.
Ito po yung ating pupunuin at dadasikin. Punong-puno.
Mabagal.
Pupunuin po natin pati itong ulo ay lalagyan din natin ng palaman. Sige, lapitin.
Tapos na tayo, tapos na tayo. Punta sa labas.
Saka po itong ulo, lalagyan din natin. Yan, okay na po itong isang piraso. Lalagay natin dun ah. Pusing wait.
Much, much, much later.
Ayan po at bali, ito na. Yung mga bangus na nalagyan na po natin ito ng palaman. Yan. Bali, ito po at saka ito, 10 piraso, ay ititira ko po ito para sa birthday ni Bossing. Lalagay tayo dito ng harina. Bago natin iprito ay pagugulungin po natin sa harina. Tapos, maglalagay din tayo ng crispy fry para malasa.
Yan, hahaluin lang po nating maigi. Ako po'y naghugas ng kamay ha. Yan. Okay na po ito. Ready nang iprito. Yan guys, at ako po ay kukuha ng dahon ng saging. Yung dadalhin ko po kana nanay ay akin pong babalutin sa dahon ng saging. Ang problema ay mataas ang puno. Ayun, may isa. Dapat kaya dito may malalim na hukay. Ito po yung dadalhin ko kana nanay. Babalutin natin sa dahon po ng saging. Ayan. Di ba po? Hindi ko na po ipinrito at sabi ko ay sila na lang po ang bahalang magprito. Para malutong at mainit mamaya pagkain nila. Yan, okay na po ito at nakaredy na. Bali, hindi ko na po ito ipinrito. Sila na lang po yung bahalang magluto. Si Eric na lang daw po yung magpiprito po nito mamaya. Ayan po at magdadala si Bossing ng patikim. Sila na po ang bahalang magprito at kami papunta pa ng Naka. Ay baka kami gabihin. Kaya atin na pong ibibigay sa kabilang bahay.
Kaya may pulutan.
Bye! Bye! Bye, pride! Prito mo.
Wow!
Ikaw na lang po tiya magprito.
Ay, piprito pa ito.
Oo.
Oo, doon sa pinagpraidan. Salamat!
Ano tayo na, Bossing? Adyaw, ikaw, halika. Adyaw, ikaw na lang din na magluto ha.
Ah, salamat.
Prito mo na lang din.
May ano na ka na. Piprito na lang. Sisilid ko sa bag ah.
Ayan guys, at on the way na po kami papunta sa Kanamador para maghatid at matikman din nila ang aking ginawang rellenong bangus. Ayan guys, at nandito na po kami kana nanay. At mother, ako ay may ibibigay sa iyo.
Oh, ano ito?
Ito'y rellenong bangus, pero hilaw pa iyan. Paprito mo na lang kay Eric.
Wow. Salamat ini, may ulam.
Dalawang piraso iyan.
Ilan? Papaluto ko kay Eric.
Yan guys, at nagpapainit na po tayo ng mantika. Sasaklang na po natin itong ating yan, rellenong bangus. At milabsik. Yan, bubuhos-buhusan lang po ng mantika. Ang bango ng amoy yan eh. Oh. Try nga natin kung pwede nang bilhin. Oh, pwede na pala. <laughs> Oh. Ganda ng pagka-prito, parang fried.
May ganyan din po ako.
Yan guys, at luto na po itong ating rellenong bangus. Hihiwain na po natin. Ano kaya ito yung matalas, bossing? Pag mapurol ay baka hindi ma.
Tutok ko.
Atin natin sa apat. Uy. Matalas din naman.
Gawa lang po
Masarap.
Oh, gawa lang ng tinik kaya
ng tinikan eh.
Ahas.
nagkaganayon.
Ahas. Ano ko may kwintas na.
Yun.
Tayo na.
Ayun.
Sarap.
Okay, okay rin naman.
Oh, sarap na.
Ayan po ang ating rellenong bangus. Ayan.
Ano naman yun? Tayo na ako may kwintas na.
Pwede naman si Maloy.
Nagmamagi si Maloy.
Ano?
May kwintas na ako.
Bago ito
Uy, may kaya sa baba.
Ay.
Kwintas daw si Maloy. Patingin nga ng kwintas mo.
Kakatwin.
Uy, may tablet naman diyan.
Ayan po at nakahain na po itong ating relye.
Baka makakaparin mo tablet.
Ba. Yan po at nakahain na po itong ating relyenong bangus. Tapos meron po tayo ditong lettuce salad.
Magkakamay ka.
At may pritong isda pa po tayo dito ah. Ayan, kakain na.
Pray na tayo. Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Salamat po, Panginoon, sa pagkain na sa harapan namin ngayon. Basbasan po ang mga biyaya na aming pagsasalo-saluhan na magsisilbing kalakasan po namin katawan. Ito po ang samo at dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Kain na po.
Kain na na. Alin ang akin?
Kahit alin. Kung alin na gusto mo ito.
Ito.
Ay, ikaw.
Ito na lang. Kukuhin ko yung mata muna.
<laughs> Pagkalat eh.
Barang ketchup.
Baka ni panis na. Di pa.
Hindi ba nagpapara sa ketchup? Baga.
Pero rin ako na yun.
Masarap.
Ako na sa buntot.
Ito natin pa.
Sarap, bibi. Tamang kaulaman eh. Si Bossing ko doon pumuesto sa may bintana at mahangin po doon. Ay si Bossing ko binabanas.
Ano ako sila?
Ayan po si Bossing.
May bukas ay bumili ulit ng bangus.
Ayan guys, at bali tuloy-tuloy pa rin po ang aming pagkain. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye!